Pakaon ta sa atong alaga, mga idol, kay hapon na. Bag-o ni sila, bag-o. Kay katong diri duha, gidispose nako to. Ni bag-o lang pud ni sila. 2 months pa niya, mga idol. 2 months. Anayonon. Karong October ni magtulo. Tulo ka bulan. Maayong hapon dyan, no, sa akong mga followers. Ang lanan ni, mga idol, nang hinay-hinay tagbuhi ani kay ang kining pamuhi, mga idol, mura na ning alkansya. Pakugihay ra ni, mga idol, para abot sa panahon ang atong ipakaon ani mga anak ni puhon. Di man nila lakansi, mga idol, kay duha man ni kabuok sila. Lakansi og isa ra. Ni kay duha man ni sila kabuok. Kining isaw. Puro bay ni. Puro bay. 16 kabuk tutoy. <laughs> Ano, mga idol? <laughs>